Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, things to remember kung paano ka magiging successful, no? Things to consider to successfully raise game bird. Ayan. So mga kasabong, ano, uh, bilang isang nagbe-breed, dahil sa sobrang mahal ng mga patuka, ang ginugulbo na oras, nasasayang. So, ito yung dapat mong uh, magiging uh, ipalo para magiging successful po kayo sa pag-aalaga po na inyong mga manok pansabong. So, ito po yung mga dapat sundin natin sa pag-aalaga po ng manok, no? Things to consider to successfully raise game bird. Kung paano natin mag-successful tayo sa pag-aalaga ng manok. Una, mga kasabong, itong genetics. No? Uh, ang genetics, one of the first things and most important things na that you have to work on, no? Kailangan prior sa pag-alaga ng manok, pagbe-breed, eh dapat i-ensure ninyo na makakuha kayo ng quality birds. Mag-acquire kayo ng mga genetics na nananalo talaga. At saka gwapo mga kasabong, no? Alamin ang pinagmulan at kasaysayan kung nananalo ba yan. Unawain din ninyo ang mga culling procedures, yung mga baldado dyan, yung mga hindi na, even though hybrid sila, pero dapat itanggal nyo na sa manukan ninyo para hindi masyadong magastos. So, genetics. Pag nag-breed kayo, kailangan hybrid na. Guwapo. Pagka hindi ninyo nailaban, pagka uh, pupunta sa inyong buyer, makikita na gwapo, ay talagang mahal yan. Kumbaga, hindi ka babaratin. Ayan. Pagka nakita naman na hindi maganda yung manok mo, of course, kahit hindi na bibili sa'yo yan. Ayan. So, genetics. Ang una talaga na i-consider mo para successful ka ay ang bloodlines mo. Guwapo. Ayan. Pangalawa mga kasabong ay ang uh, environment. So, pag nag-alaga kayo ng manok, ano ang environment na nilalagyan ninyo? Dapat uh, secluded ang area. Dapat farm. Kahit hindi farm, basta may area siya na pwedeng mailagay yung manok na secluded, na malayo sa tao, and then maraming puno, naiinitan, naaarawan, ganun po, malinis, carabao grass, ayan.
Environment. Paminsan-minsan mga kasabong, uh, sa Maynila po ako noon, ang ganda ng manok na dinadala ko, napakamahal na manok pagdating po sa Maynila, nasisira just because of the environment. Polluted po. Kung makikita mo yung mga uh, nag, nagbe-breed dyan, yung mga big time breeders natin, nandoon po sa bukid na yung environment niya ay uh, talagang maganda po yung ambience. Medyo ang ambience niya malamig na malamig na hindi masyadong ano, maraming kahoy din. Ayan po ang environment dapat. Para successful kayo, tingnan ninyo ang environment kung saan ninyo alagaan yung manok nyo. Dapat maganda. Pangatlo mga kasabong, nagbe-breed kayo, dapat may brooding area kayo. Ilalagay ninyo yung mga sisiw ninyo sa brooding area kasi nga, ang mga sisiw po ay mabilis pong magkasakit yan. Pagka wala silang brooding area, ay prone yan sa sakit. Kasi uh, may temperature yan sila na dapat uh, doon sila. Nilalagyan pa nga ng ilaw yan para maiinitan. So, isa po sa mga bagay na kung gusto mo maging successful ay ang brooding area. So, pang-apat po mga kasabong ay ang uh, fly pins, of course, no? Ang fly pins, importante yan. Hindi lang naman nakatali ang manok pagka nirurotate mo, nagpa-flaps yan, lumilipad, so naka-wing exercise. Kailangan sa manukan ang flying, flying fins para uh, yung manok ninyo may wing exercise. Iyan po, isa po yan sa magiging successful kapag ka may flying fins. So, panglima mga kasabong ay ang nutrisyon. Ayan. So, nutrition. Kailangan pumili po kayo ng brand na talagang sa tingin ninyo ay maganda. When we, pag, pagka ang nutrition po ay dapat naka, nakasalalay din po sa laki ng manok or kung sisiw ang inalagaan nyo, pang sisiw rin. Yung crude protein dapat mamit, mamit ang requirements na inyong uh, inalagaang manok. Hindi yung stags pa lang pinapakain nyo na ng pangkak. So, kailangan sa nutrition, uh, nandyan na yung mga vitamins and minerals, of course. So, sa nutrition. Magpakain kayo, pili kayo ng brand na magaganda, and then, uh, kailangan nakasunod sa programa. Sa crude protein, pang sisiw, pang sisiw, pang stag, pang bull stag, or pangkak. Ayan po ang nutrition.
And then mga kasabong, sa sanitation po. Uh, hindi ka po magsasuccessful pagka ang sanitation nyo is very poor. Kailangan malinis, walisan ninyo yan. Ang flying pins po every other day, kailangan or weekly. Kailangan uh, i-ano ninyo, linisan ninyo para hindi magkaroon ng tibak yung manok ninyo. So sanitation. Pagka may mga bisita kayo, kailangan may mga gamot kayo nilalagay doon para uh, maiwasan po yung dala-dala nila ng mga sakit. Alam niyo mga kasabong, ano, ang sanitation, hindi lang po yan sa manukan ninyo, kundi po to prevent sa mga bisita ninyo na hahawak sa manok ninyo na magkaroon ng sakit yan. Dahil baka uh, carrier po ng sakit ang mga bisita ninyo. So sa sanitation po, kailangan magwalis, maglinis po sa farm. Uh, mayroon po kayong procedural na yun po ang gagawin niyo weekly or monthly or depende po sa inyo. Ayan. So pang pito mga kasabong, successfully raise game bird. Magiging successful ka rin kung sa disease anticipation. Kailangan i-anticipate mo yung mga sakit. So, pag, pag sinabi nating disease anticipation, i-anticipate nyo. Kailangan prevention, hindi yung cure. Dahil mahirap na ang mga manok pagka nagkasakit. Ayan po. Mga kasabong, kailangan alamin ninyo, kailangan sa disease anticipation, sa lugar natin, uh, may monthly po tayo na tinatawag po na seasons. Mayroon tayong rainy seasons, mayroon tayong mainit, may mainit, malamig. So, kailangan alamin din natin kung kailan mag-outbreak yung sakit. Kung anong sakit mayroon, of course. So, disease anticipation. Mga kasabong, pagka kayo po ay uh, nag-alaga ng manok na nagkasakit, napakamahal. At saka, sayang ang ginugugol ninyo. Kaya, disease anticipation. It is better to prevent than to cure. Pagka nagkasakit ang manok, hindi na magandang ilaban yan, of course. So mga kasabong, kung gusto po ninyo na successful po kayo sa inyong pagbibreed, ito po dapat ang gawin ninyo. Kuha kayo ng magandang bloodlines, genetics po. Maumpisan, kailangan magaling at gwapo or nananalo, of course. Environment, of course, kailangan ang lagayan ng manok ninyo maganda. Brooding area para sa mga sisiw, and then flying pins po para sa wing exercise na inyong mga manok pansabong, and then uh, Nutrition. Kailangan maganda ang nutrition din po ng inyong mga binibigay na mga pagkain. Ayan. Diyan po nakasalalay ang health ng inyong manok, yung sa nutrition na binibigay po ninyo. And then sa sanitation po, kailangan ang manukan po malinis. Ayan. Free from disease, minsan nag, nag-ano kayo, uh, nag-i-spray kayo ng mga antibacterial, antifungal yan. So this is anticipation. Sabi ko nga, it is better to prevent than to cure. I-anticipate mo para hindi magkasakit ang inyong manok. Again mga kasabong, ito po si Laban Sabungero na nagsasabing laban lang. Maraming salamat pala sa ating uh, mga viewers, sa ating mga subscriber. Mag-subscribe na kayo sa wala pa para at least uh, mabigyan ko kayo ng mga idea at saka karunungan po sa pagsasabong. Maraming salamat po sa inyo.